Duduk bebe koy. Mami yabana. Mises bebe koy. Duduk pa. Kami yabahin. Kailangan tapos. For gising.
Ay kainaman ay parang Christmas tree na naman ho eh ang aking labahin. Ay pagbaba ko nga ho pala din eh, ay nakita ko isang tambak ang kikinalat na tsinelas ng aking bunsuhan.
Ay.
Ay dililinisin ko muna ho bago ako maglaba.
Na.
Ako nga ay nakakaramdam ako ng gutom at mayat maya na nga ho ang dede na rin aking si bunsuhan. Kaya naman ako muna ho ikakain nga ng mais din sa isang tabi. Ay habang nga ho akong nakain ay napansin ko ay ano bagang pagkakagulo ng aking buhok ay parang dinaanan ng bagyo.
Ay.
Ay di akin muna ho nga ayusin ang kapurat o wala nang suklay-suklayan. Ay nung panahon ho ng aking kadalagahan ay naku ay pagkaganto hong panahon ay nakariband na. Ngayon ho ay may dalawa ng Junakis ay di sila muna ho ang priority. O diga parang wala hong nagbago. Magulo pa rin. Habang nga hong natagal ang aking pagkain ng mais ay may baga nararamdaman ko ay ano gang tigas. Tiniyaga ko na nga lang din hong kainin at maigi hong may maalaman sa tiyan. Ay gawa ho ng mayat maya baga naman ang didi na rin aking sibunsuhan ay talaga naman parang may buaya ngayon ng aking tiyan. Mayat maya nga din ho ay nagugutom. Ay ganyan talaga ang pakiramdam kapag ka may pinapadedeng bata, mayat maya ay nagugutom. Kaya naman ho pagka walang makakain ay di tamang inom na lang ng tubig. Kailangan ko nga ho palang bilis-bilisan ang pagkain at naku mamaya-maya ay magigising na ang aking bunsuhan. Hindi na ako makakagawa ng gawain kaya naman uminom na agad ako ng tubig. Pagtulog nga lang ho ang aking bunsuhan saka ako nakakagawa ng mga gawaing bahay. Ay naku nga, ari na nga ang sinasabi ko, ano gayaan at may nagbukas na ng pinto. Nagising na ang aking bibing maliit. Ay ten to fifteen minutes nga lang ang aring matulog. Kainaman na. Bihirang-bihira nga lang din ho aring matulog ng mahaba. O ay di antiya mo, hindi na naman makakapaglaba. Dahil pagising nga ho itong aking bunsuhan na ito, naku, ang gusto palagi kami magkayakap at nadede. Kaya naman ho ay arit aking kinargan at dinala ko nga ho uli sa kwarto at baka sakaling tutulog. Ay naku nga, sabi ko nga ho sa kanya, ay bibaga ikigising na agad. Ay ako hindi pa nakakasimula ng aking gagawin. Tulog naman ikaw at nang ako'y makapaglaba ng kaunti at, at talaga namang aking labahin ay isang tambak na. At ari na nga ho, pinadede ko nga muna ho ng kaunti at baka sakaling tutulog. Nako nga, dede lang naman ang dede eh, hindi naman natutulog, dinadaya lamang ako. O edi yung aking kinain ay wala na agad.
Beres bebe koy. Tulog. Yaba na, mami. Mami koy.
Dahil nga ho ayaw matulog na rin si Bunsuhan, ay di pinakain ko na lamang ho.
Busuhan. Bebe. Wagsakay. Paa. Sayang po. Kainin. Kat. Kanin.
Ay naku nga ay pagkatapos hong kumain ay ano ga naman ng trabaho ng paaya ah. Ay bigay isinakay na. Ay kung kayo ho ay nanay nakagaya ko, sigurado relate na relate kayo sa mga garning senaryo. Yung mga garnihong edad ay naku, pagkakahirap pakainin. Pagsala ho sa ayaw magpasubo at inaagaw ang kutsara, aba ay natakbo. Kaya naman ho kailangan maraming inimpok na pasensya. Hinahayaan ko na nga lang ho magsubo mag-isa para bata pa lamang ay marunong na siya. Dahil kung makikipagbuno ka naman ho sa kanya at iisang kutsara ang gamit nyo, naku, para ka na ho nakipag-wrestlingan. Kaya naman ho ay di hinahayaan ko na hong magsubong mag-isa. At paminsan-minsan ho ay di sinusubuan ko rin ho. Kaya nga laang ho kapag siya ang nagsusubong mag-isa ay di ang ending ay ayan para hong may sinabog na patuka. Pero okay lamang ay di pagkatapos ho ay lilinisin na lamang. Ika nga ho ay di kung saan masaya ay Suportahan ta ka. At kung doon din laang naman ho magiging masaya at ako hindi mahihirapan, ay di, sige na nga. At nun nga hong hapon na, ay di akin hong inilabas at iyak ng iyak, ay di ho'y arit nakakita ng kambing. Gawa ho ng baka naiinip na, ay di para ho makakita naman ng kakaiba, ay di ho ay di ne, sa labas naman, makikipaglaro sa kambing. Ay di ayun nga ho, takot na takot at akala ho siya kakagatin. Ay minsan nga ho ay para-paraan laang kung paano magpapatahimik ng batang iyak ng kaiyak. Si Baby Bunso nga laang ho ang kasama ko dyan at si Ate Mia naman ho ay kasama ng daddy niya nandoon sa trabaho. Christmas party nga daw ho nila kaya niya isinama. Kaya si Bunso ho ay walang makalaro. Pero kapag ka magkasama din naman sila ng ate niya, sus mio marimar, palagi na lang din may wrestlingan. Pero alam nyo gaho, gustong gusto ni ate at ni Bunso yung mga ganyan, nakakakita ng baka, ng kambing, ng kabayo, kalabaw. Kaya tuwing umaga ho at maganda ang panahon ay isinasama ng kanyang daddy ko doon sa hasyenda. Ewan ko kung kaninong hasyenda baga iyon. Para mag-sightseeing, piling nasa safari lang. Sabi nga ho pala ng inay, ala, hayaan mo magtakbo-takbo diyan ang mga batang iyan at magkaroon naman ng kaunting germs para naman hindi nagkakasakit, palagi nila ang may sakit eh. Ay di kaya ayan, hinayaan ko nga hong mamulot ng mga maliliit na mga bato. Ay di tuwang-tuwa naman nga ho ang aling maliit. At yun lamang ho for today's video. Maraming maraming hong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Salamat!